Matindi to. Ito po ay taga-suporta ni Marcos Junior, ni uh, President B B M, etong professor na ito. Ano daw? Matindi ah. Kasi sabi niya dito, V P Sara Duterte isang oportunista at manggagamit. Mm-hmm. Oportunista. Nasa dugo ng mga Duterte etong mga salitang ito. Oportunista at manggagamit. Sabi nga ni Sara Duterte, hindi na daw sila candidates ngayon. Kaya mukhang wala na siyang pakialam doon sana sa uh, totoong layunin, totoong intensyon ng kanilang uh, unity team, yung kanilang pag-alyansa, pakikipag-alyansa sa partido ni Marcos Junior at natuwang mga Duterte. Wala na daw yon. Hindi na daw sila kandidato, kaya wala na daw siyang pakialam doon. No comment daw siya. O yun yun. Sino ba talaga ang totoong nagpagamit? Sino ba talaga ang totoong manggagamit? Hmm. Pareho ba na ganitong ganito ang estilo ng mga politiko na katulad ni Sara Duterte? Oportunista, nanggagamit, manggagamit, minsan lulunukin ang pride at pwedeng magpagamit para lang sa kanilang sariling interes. O, di ba? Ayon kay Professor Contreras, isang political analyst, lumabas na oportunista etong si Sara Duterte sa kanyang pakikipag-alyansa kay Pangulong Marcos Junior para lamang sa halalan. Ayon dito, ito'y nagpapakita na hindi pang matagalan ang pinag-usapan, pinag-uusapan ng unity, kundi isang transactional na alyansa. Ulitin natin, para lang sa eleksyon, para lang manalo. Ibig sabihin, pinaglololoko nyo or niloko nyo ang sambayanan. Pinaniwala nyo na ang tandem nyo ay hanggang sa dulo at gagawa ng paraan ang mga issues na kinaharap ng ating bansa. Hmm. Ay para lang pala sa eleksyon ang nangyaring yan. Dagdag pa na ito, ang ganitong kilos ay nagiging masama para kay Duterte dahil lumalabas na ginagamit niya lamang ang pagkakataon para sa pansariling interes. Manggagamit, oportunista, siguro naman sa mga taong nag-iisip ng tama, alam na alam yan. Alam na alam na ganitong klase ang ipinapa or ganitong ganito ang mga Duterte. Ganito ang kalakaran ng mga yan. Diba? Good luck.